Punta naman tayo sa Cotabato City. Lumantad sa media ang isang hitman na inupahan umano para patayin si Vice Mayor Muslimin Sema. Ay tinuturo niyang utak sa pagpaslang ang mismong mayor daw ng probinsya. Ikwento mo, Camille Abadicio.
Nakashades at balot ng panyo ang mukha ni Commander Sami nang humarap sa ilang miyembro ng media sa Cotabato City. Battalion Commander daw siya ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Lakas loob na inamin ni Sami na inupahan siya para patayin ang kanilang Vice Mayor na si Muslimin Sema. Ang nag-utos sa kanya, ang mismong mayor ng lungsod na si Japal Guiani Junior at ang kapatid nitong si Cotabato City Administrator Cynthia Guiani Sayadi. Matunog na makakalaban ni Mayor Guiani sa twenty thirteen election si Sema.
Sino talaga nagkuhan? Si Mayor?
Joe Jongo si Cynthia.
O bakit ka?
Tatlong beses pinasurvey sa kanya ang bahay at opisina ni Sema. Ang plano raw kasi, bobombahin nila si Sema sa Enero twenty-two. Ang kabayaran dito,
Magkano nga ibinayad sa'yo? Para kung mapatay mo si Vice Mayor Sema?
one million
Magkano gidown sa'yo?
fifty thousand.
Sino mismo nagbigay?
Si eh, Mayor mismo.
Enero ten pinagbabaril ang kotse ni Sema habang pauwi. Isa sa mga bodyguard ang napatay, pero si Sema hindi napuruhan. Ang plano naman daw nila Commander Sami hindi natuloy dahil natunugan ito ng kanyang mga opisyal at ikinulong siya.
Umatras ka. Sana.
Never met the guy.
Pero ang isinasangkot na si Mayor Guiani, tinawanan lang ang aligasyon.
And uh, hindi nga namin trabaho yung ganyan.
Political harassment lang daw ito at hinamon si Commander Sami na sumumpa sa Koran kung talaga nagsasabi siya ng totoo.
Uh, we were... Uh, <laughs> uh, I have never met the guy. And uh, hindi nga namin trabaho yung ganyan. Uh, we were uh, raised by our father in a civilized way. Pinag-aral kami. So, hindi namin trabaho yung mga ganyan.
Camille Abadicio, News five.